Guys, sa naghahanap ng mga Growcoins sa grocery, kasi yung iba dami daw nilang order tapos wala daw silang Growcoins. I-click nyo po to, ayan o, recommended for you super deals. Itong view more. Andito po yan sa super deals. Ayan, so pag ito yung mga chinek out nyo lahat, ayan po yung makukuha nyong Growcoins. Yan, kaya po nagkakaroon ng rebates yung iba kasi yung mga ina-add to cart nila or yung chine-check out, yung may plus one, ay plus one, yung mga ganyan po, may plus sample niyan, Growcoins. Additional Growcoins siya na makukuha natin kapag in-order nyo po yan. Kita nyo yung ganyan. Kasi po yung iba, for example, pupunta sila dito, dito sa coffee. Sample lang ha. So, eto, ayan. Pag in-order mo itong Nescafe Creamy Latte, meron kang plus 4 pesos and 29 cent. Pero kapag in-order mo itong Nescafe Creamy White, wala po siyang extra Growcoins. So, yan po yung reason. Baka kasi yung pinag-order nyo, puro mga ganito, wala pong mga naka-plus Growcoins na katabi. So, wala po talagang makukuhang rebates. Dito tayo sa Yosi kasi may mga pag-Growcoins yung Yosi. Ayan. Pag nag-order po kayo ng Chesterfield, mayroon kayong plus 60 pesos. O, tulad nito, yung Marlboro, wala na siyang promo ngayon. Chesterfield, meron. So, kung hindi mo in-order yan, o itong crafted na Marlboro, may plus 50 ka. Yan, sa red at sa blue. So, legit na Growcoins po yan na papasok po sa ating mga Growcoins. Dito po yan papasok. <clears throat> Ayan, ito yung Growcoins, good as cash. Ang ilista nahahati sa dalawa yan. May paninda at sa e-negosyo. So, ayan po. At Gold Tendera pa rin tayo.